Hello guys, good morning guys. Bubukas po kami ng bubong dito guys para ma-iporma namin yung channel. Kasi yung bubong dito ayos na rito guys. Mayroon naman babalikan doon yung paglalagay lang ng flashing pag napuno na yung CHB. Yes. Pero ito muna unahin namin sa portion na to para makagalaw kami ng maayos. Okay guys, update na lang. Hello guys, nabuksan na namin yung ano. Para makita namin kung hanggang saan yung ano, lalagay namin sahig. Plywood lang sahig nito guys. Tulad nitong kabila. Dandan, dandan, dandan. Yan guys, insulator. Tanggalin namin. Guys, tinanggal na namin yung ano guys. Oh. Hanggang di namin matanggal yan, hindi namin mailagay yung channel. Yes. Ito na guys yung ano, channel na ginamit ko. Manipis lang naman buhos nito. Bali, ano na ito, 150 ang lapad. May tatlong poste naman ito sa kanto, sa gitna. Tsaka yan, may abang kami doon. Yan. Tapos ito guys, pina-anuhan ko na to. Pinasinsilan ko na. Pinasinsilan ko na yan guys para pasok yung S-beam dyan. Yung channel.
Yan guys, update sa trabaho namin dito kasi maano, sama ang panahon. Kaya nilagyan muna natin, basang-basa to pag mapasukan ng tubig. Ano. Pati dito nilagyan namin ng insulator, baka bumaliktad yung ano. Yan guys. Naniguro lang kami kasi maraming babasa nito. Naka-open na ito rito eh. Lalo na dito, andito yung mga computer ng mga bata. Saka yung sa may-ari. Pero yung bakal namin sa slab na maliit, yan na naka-ready na yun. Weldingin natin guys, para ano. Welding natin sa channel.
Ayan na guys, binuhusan na namin guys. Isang unit pa lang ito guys. Yung ano, dito sa harap, isang unit. Kasi yung isa hindi pa naayos ba. Bali, isang unit lang muna kami. Tapos na guys. Bali, isang unit muna guys. Guys. Oo, kalma. Salamat sa mga viewers, sa subscriber. Kami uwi na guys kasi hapon na. Guys, uwi na kami. Guys, paalam na po ako. Yan, bye-bye. Tomorrow naman.